Gamitan na tog kuan be kay wa na siya filter mi ha. Na ang bugas. Hmm. Nama. Hmm, kimpang-kimpang naglakaw. Kay gilayuan. Gikapoy na daw siya, gikapoy.
Mga kuan siguro ni ba? Usa ka kilometro. Ani dari daghan. Isa o duha.
Mga kapagtambok no. Harap pa siya o layo pa kaya mong kuan na. Nais kong malaman mo. Nagikapoy na si Alona. Kapoy na ka, ma.
Man.
Gigutom na ka. Kasi may habhabo na to ron.
Kato sitsaron. Dara.
Sitsaron.
Na may mga kuan diha. Siomay siguro baligya.
Sa na? Siomay.
Siomay.
Uyab. Kadate sila. Kita ni Ote kadate.
Ah, diha di.
Bakit kailangan pang magkalayo? Bakit kailangan pang iwan ako? Nagmahal naman ng tapat sa'yo. Bakit kailangan na mangyari sa atin to?
Kasada siguro na di ana oh.
Hindi ko kayang mabuhay dito sa mundo. Hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Sana'y pakinggan mo itong pagsamo ko. Sana'y magbalik ka pagkat di ko kaya. May Amerikano ba? Lagi ka na lang lalayo. Bakit kailangan pang na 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 May Amerikano. Na na. Ay, gihimo siya photographer. <laughs> Lang na siya. Nag-date-date sila. Nag-date-date pa yung mama Alona. Oh.
Diri na may mga balay sa una, papahawa.
Mm. Kana man ako nang naibangag-bangag kasag na.
Hmm.
Okay, oh, baba na pa si mother.
Kasag.
Ni magunit na. Aga karon.
Ay, ako ako rin maghawak ko kay.
Oo, kay buskan ba namang.
Basig mahug ko. Sakit akong tuhod.
Yun ang gu- dali gunitan.
Aso tani pisi ana no, may hawakan.
Dibi.
Lisod ba ta?
Gani kay kay gunit.
Eh, eh ang pisi ba hawakan ba? Ang puso naman.
Mm.
Pag binuangan kay naman gud magdit-dit gud mabitaw ng uban nga mga bata pa nga buntis na kay ano yung magjarjar.
Ay, ito si mama nag-live tada.
<laughs>
<laughs> Aga-video ta, bastos kay baba.
Di ko magidi kay bato.
<laughs> Ha? Kasag? Oo, maka online sa.
Kaon ang kasag.
Ha? Oh, man jud na naunsa di ka?
Napa ko diri sa mangrove, ngano man?
Napicturean naman tayo, napicturean man dita ka dito man. Ketong diha gay kanang nakabutang og mangrove jelly mo gibidyohan. Pi- picture with video to.
Taga sa buhok ay akong gibalbasan.
Ha?
Ha?
<laughs> Nag-as.
Balahibo?
Kinsa?
Asa man na nagkuan sa C R?
Katong kuan man itong
Asa daw?
Aw.
ta ba?
Madag ko ng balahibo sa imong bukton.
Iyang ilok uy.
Ayang ilog di barbasa.
Mm.
<laughs> Mudak ko gani. Mudaghan.
Ato man ka daghan na daan. Mm, bago pimples.
Ko ato atong ko chicharon kay basig biyaan to.
Na nara man dito oh. Kuan tang angel ron.
Oh. Kay kay diara ta agis pikas kay layo na dito ato pa ta agis dari ra ilaboy.
Kadlok man ka. Okay, abot na mga peoples. Magpayong nami kay init.
Ay, Ginoo ko kalayo. Nakit akong tuhod.
Oh.
Hinaktas. Pero pa ko ka dire pa yung layo.
Ada ko ag payong mama oy.
<laughs> Ingon man sila layo kayo ate mato ka te na mag mapilay-pilay ka bagkuan haktas dito.
<laughs> Di ko kay payong si mama oh. Murag maligya.
<laughs>
<laughs> Dako kay payong si mama.
Alangan gituyo man ako.